Yes po, isang magandang araw po muli, mga kabarangay. Update po ng kaunti dito po sa usaping BSKE. Ito po ang interview po ni DJ Chacha kay Comelec Chairman George Garcia. At syempre po, ang aking paulit-ulit na pangungulit sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, COINERS Ring. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos.
Sa inyo lahat.
Chairman, unahin ko na lang muna. Chairman, good morning po sa inyo.
Magandang umaga po, Ma'am Ruth at Sir Ted, sa ating po mga kababayan. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat.
Chairman, unahin ko na lang muna tong usapin sa ano no, barangay at SK elections kasi lahat tayo hinihintay natin kung anong gagawing action dito ng Pangulo doon sa panukala no na ma-postpone ito at ma-extend yung term limits. Pero sa bahagi niyo po ba eh kung ano i-veto man ito or mag-lapse into law, ano po ang mga paghahanda ngayon ng COMELEC just in case no? Kamusta po ang preparations?
Ma'am Ruth, tuloy-tuloy pa rin po yung paghahanda ng komisyon sapagkat napakahirap po ipagbakasakali dahil nga po sa nung nakaraang linggo pa lamang ito na itaas sa opisina ng ating Pangulo, ng ating Kongreso, and therefore naghihintay po ng aksyon ng ating Pangulo. At kung sakali pong ito'y mapirmahan ng ating Pangulo, maaari pong maging batas, pero wala rin po makakapigil sa isang registered voter na mag-question ito sa kataas-taasang hukuman. Mahirap po na sa bandang huli kami po ang malalagay sa alanganin at yung eleksyon natin baka po kasi magtuloy dahil po sa mga pangyayaring yan. May posibilidad din, halimbawa, Ma'am Ruth, na biglang ma-veto ito ng ating Pangulo, yung panukalang batas, and therefore magtutuloy-tuloy po ang halalan natin sa December 1. Kung kaya po lahat na ng paghahanda ay tinuloy na rin namin kung bakit naman meron tayo sa August 1 to 10 na registration of voters. Minarapat po namin mag-schedule ng registration of voters, Ma'am Ruth, sapagkat kung hindi po tayo magkakaroon ng ganon, wala po tayong boboto na 15 to 17 years old para sa mga kabataan sa Sangguniang Kabataan.
So that yung
So napakinggan po natin ano po na malinaw na sila po ay talagang naghahanda po para po sa halalan sa December 1, 2025. Dahil po ayon sa kanya ay kapag pinirmahan po ito ng Pangulo ay maaari po na may mag-question. So alam na po natin na lahat yan. Bagamat hindi niya binanggit yung particular na pangalan na ko-question po dito. So ang masasabi ko lamang po, palagi ko pong sinasabi na napakagaling po na election lawyer niyang si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Malamang po ay siyempre po ina-advise niyan. Ina-advise niya po ang Pangulo sa tama. At sigurado ko po na alam na alam po ni Chairman Garcia ang dapat na mangyari na legal po Hindi po, nabanggit ko na rin na hindi po maaaring hindi magtanong o humingi po ng advice ang ating Pangulo sa Korte Suprema. So, yan po yung mga malilinaw po ng mga nangyayari po sa ngayon. At malinaw din po sa ating napanood, narinig na dalawa po yung nabanggit po na maaring gawin o mangyari ni Comelec Chairman George Garcia. Ito nga po yung pipirmahan ito ng Pangulo na pwede po itong pirmahan ng Pangulo pero kumpleto po yun sa kanya. <clears throat> Hindi po kagaya ng naririnig natin sa iba na kapag pinirmahan ng Pangulo, tuloy na yung November 2, 2026. Kasi putol eh. Kaya ang alam po ng karamihan, kapag ito ang batas na yan ay pinirma ng Pangulo, yun na yun. Tapos na ang halalan ay magaganap na sa November 2, 2026. Hindi po nila kasi dinudugtong yung talagang dapat pa o may mangyayari pa. Yun nga po, may magko-contest, may magpipetisyon. At kapag yan po ay nakarating sa Korte Suprema, Korte Suprema na po yung magdedesisyon dyan kung unconstitutional ba yan or tama, nasa Constitution. Dalawa lang naman po yan. Kaya lang po, malinaw na malinaw po na sinasabi natin, mas malamang sa alamang. Kapag nakarating po yan ng Korte Suprema, unconstitutional po. Kaya si Erwin Garcia, si Comelec Chairman po ay patuloy sa paghahanda dahil alam na alam na po ang mangyayari. At hindi rin po inaalis o maiaalis ang isang pangyayari o na maaaring gawin po ng Pangulo ang ibeto nga ito. Yan po ay ayon na rin po sa sinabi po sa pahayag po ng ating Comelec Chairman Garcia na may posible po o posibilidad po na ibeto yan ng Pangulo. So alin po sa dalawa, pipirmahan yan ng Pangulo para maging ganap na batas at kukontrahin, iko-contest ng sino man o ibeto niya. Malalaman na po natin yan, mga kabarangay. So yan po ang update, mga kabarangay. Tiyak po na malalaman na po natin <laughs> kung ano talaga ang mangyayari. Pero kung tinitingnan po natin o binabasa po natin yung mga naririnig, napapakinggan, napapanood, ay magkakaroon na po tayo ng idea sa tunay at totoong mangyayari. Maliban na lamang po kung sarado <laughs> ang ating pag-iisip ay talaga pong wala tayong maiintindihan kahit na po ano ang sabihin ng iba. Buksan natin ang ating mga isip, mga kabarangay. Okay, nandito na po tayo. Maaring pirmahan nga yan ng Pangulo. At ayon kay Attorney Comelec Chairman Garcia, maaari din po niyang ibeto yan. Ngayon, ito ang tanong. Alam ng Pangulo na kapag yan po ay kanyang pinirmahan at kapag yan po ay kinontest, kinontra, pinitisyon ng kung sino man, hindi ko na po babanggitin ang pangalang Attorney Macalintal para wala nang magalit sa akin. <laughs> Makakarating yan ng Korte Suprema. Magkakaroon po ng pagdinig. At kagaya po ng sinasabi ko, mas malamang sa alamang na papanigan ng Korte Suprema ang petitioner dahil meron na po silang resolusyon noon. Yun nga ang COMELEC ruling or COMELEC resolution. Ano po? Macalintal versus COMELEC na nagtakda ng halalan para sa December 1, 2025. At kung ibebeto naman po yan ng Pangulo, tapos na po ang lahat ng usapin. Wala na po, tsoksagi na po, lusaw na ang batas na isinulong po ng Kongreso at ng Senado. Matutuloy na po ang halalan sa December 1, 2025, 3 years, 3 term po. At pwede po niyang abisuhin o sabihan ang 20th Congress na kung talagang gusto nilang i-fix, pahabain ang termino po ng barangay at SK election sa 20th Congress po. Yan po ang tamang panahon, tamang pagkakataon na pwede po nilang gawin yan. At mag-e-effect anuman po ang gawin nilang batas, ilang taon man yan. Mag-e-effect yan kung mag-e-effect sa susunod po na halalan sa December 2028. Yan po, kapag yan po ang kanilang ginawa, wala na pong kukontra dahil yan po ang tunay na term setting. Yan po ang totoong term fixing. Walang postponement, walang extension, walang holdover capacity.